Hello, good morning. Happy Monday to me. Ah, uh, magiging siguro late upload ko na to. O titingnan ko kung ma-upload ko agad. Um, today po is Monday, December eighteen. At magulo po ang bahay namin kasi uh, sa twenty-two aalis po tong lahat sila amo. Pupunta po sila ng Costa Rica till twenty-two till January five. January five po ang balik nila. So, bali kami, ako twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, uh, twenty-six kasi twenty-six is Boxing Day and it's still holiday here. So, wala pa ako nung work pero babalik ako dito ng twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine at nasa akin po si Winston. At twenty-six naman, punta kami kina Kael kasi uh, usually every year yun get together naming magkakaibigan. Last year, we went to Niagara Falls. Nag-hotel kami lahat. But then, ngayon, conflict yung mga schedule, kaya hindi na, hindi na tuloy, kaya sa bahay na lang ni Kael. So, uh, busy po ako at nag-iimpake na sila. Tingnan niyo, oh. Magulo yan hanggang Friday. Kasi hindi nila alam kung ano ang kanilang mga dadalhin. Sa mag-asawa pa lang po yan. Tingnan mo. Yan. So, medyo, hmm, yan. Ilang pares ng tsinelas ang kanilang dadalhin. Tingnan nyo. Ako, ako isa lang dadalhin ko. Eh, sila, dami, no? Yan. Magulo pa. Yan. At ito ang nag-aantay na labahan. Pero, hindi pa yan kasi ito lang yung naabutan ko. Marami pa yan sa mga kwarto-kwarto. Yan. Happy Monday to me. Yan. Malinis na. Kahit na magulo yan. Wala namang problema. Tapos, ayan. Para sa dalawang bata. Sa taas. I'm done with my laundry. At yan. Ganyan lang po ang work. Tapos, tapos na naman ang araw. Ang bilis. Ah, yan, malinis na. Yan, mga bata. Tapos ito ang kanilang luggages. Pero di, di pa sila nagsisimulang mag, mag ano, mag-impake. Dati po, ako ang nag-iimpake para sa kanila. Simula, yung mga maliit pa sila. Ngayon po, hindi na po ako nag-iimpake sa kanila. Sila na. So, bali, inaano ko na lang kung ilang Ano bang dadalhin niyo, ganyan. Tapos, pero sila po ang namimili na ng kanilang dadalhin. Time check is three nineteen. Tapos na naman po ang araw. Yan lang po ang aking ganap ngayong araw. Yan. Salamat po sa mga parating nandiyan dyan at sumusuporta sa akin. Ah, magandang buhay sa lahat. Advance Merry Christmas. Bye!